Uy, spatula!
Hmm.
Wala na, kukunin na yan.
Alam mo na.
Kukunin na yan. Ayun o, ayun o, ayun o. Ay, putik.
Akin 'yan.
Ay, ay! Huwag kang gagalaw!
Nabulag, nabulag.
<laughs> Huwag kang gagalaw! Huwag kang gagalaw! <laughs> Wala.
Double item.
Oo nga eh. Pwede rin eh. Lahat ka, ang hirap ka mamili oh. Kung sino manalo, G G Sirs. And the Sirs has been G G'd.
<chuckles>
Daming alam, putik yan.
Nge, siya pa nanalo.
Hindi pa yung nanalo. Ma- malaki pa ang kailangan sa buhay niyan. Wala na, Yasuo pa yung first chop ko. Wala na, true damage na to, men. Ako nang bahala, basta wag ka lang bumuo, bigyan mo lang ako spatula.
Ah, sige, sige, sige.
<laughs>
Tas mga true damage bigay ko sa'yo.
Oo. Oh. Ikaw, ano sa'yo? <laughs>
Wala pa. Hmm, gusto ko mag-country, eh.
Ay, putik yun. Bigay itang ano, Bulacan.
Bigyan kita Philippines.
Gusto mo headliner? May country na ako dito, Tahm Kench. Pwede ba i- Bawal ang putik yun.
Bawal yan i-send.
Walang bawal sa akin pag ako na.
<clears throat>
Magpapakabida ulit tayo. Talo sa una. Pero pagdating sa huli, talo pa din.
<chuckles> Ano nga, true damage ka na?
Ah, true damage ako. Pwede yan yung unang augment. <laughs> Lahat ina-announce eh. Putik yan. Tain yan.
One eternity later.
Tain yan.
This is the worst.
Sige, ito na nga lang. Alam mo, pentakill?
Baka magpe-penta na ako.
Kill your face.
Hmm. Gusto mong sampalin kaya ang bibig mo.
<laughs> You know, kamusta ka na? Ah, putik ko. Pentakill?
Ayos lang, dumudurog.
Yabang nung nar mo ah.
Pre.
Yung nar mo, pusang gala oh. Takte, wag ka magpatalo. Ang hina na. <laughs>
Ikaw nga unang natatalo diyan, eh.
<laughs> Boom! Mananalo ka pa, men! Pag ikaw nanalo dyan, magpapa... Ay, pusang gala, sinapak. <laughs> Sinapak ni Seth.
<chuckles> Binuga. Ano lang din ako, ah, ah, spatula.
Sige, sige.
Oo, yung pumatay sa'yo kanina, kalaban ko siya ngayon. Oh, ako na yung pangalawang papatay niya. <laughs> Kanina ikaw, it's my turn.
<chuckles> Wala na, malakas na ako.
Taing yan, umabot pa. Ano pa picture pa ang putik yan. <laughs> Loo, last minute ka doon ah. Akin si Lulu. Para buo na yung pang true damage kong dalawa. Yabang numanar. Narang putik.
<unintelligible> Alam mo na.
Ay! Kala ko kukunin si Lulu, putik yan.
Alam mo na, lag bigyan mo ako Gnar.
Oo, Nar. Akong bahala sa'yo, boy. Pag lumabas si Nar.
Oo, Gnar.
Oo. <laughs> Gusto mo may R o walang R? Oo na, oo, Nar. Sunggala, ang corny. Putik. Eto, Nar, oh, pusang galang yan. Oh, wow. Talent.
Salamat, eh, di salamat.
Ano nga ba ako? True damage. Ginsu tayo, putik yan. Para kay Senaboy. Senaboy!
Okey, wala pang headliner. Lalabas sa headliner si Gnar. Ah, hintayin ko lang.
Oo, sakto yan. Matik yan, matik. Ay, lalabas na headliner sa akin si ano eh. Si Kiana, mamaya. Hintayin ko lang. <laughs>
<chuckles> Layo nun.
Sobrang layo. Ah, pusong galaw, umabot ka pa! Napakayabang talaga. Ah, mananalo pa. Kayang-kaya ni Nar lahatin yan, ah.
Kaya tignan mo hinampas oh, durog ang buto, eh.
<laughs> Inastan! <laughs> Inistan! Tay! Uy, uy, apasin mo, apasin mo!
Oh, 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 bakit, ha? Oh, ano, ha?
Ay, nanalo! <laughs> Yabang ang putik yan. Taing yan.
Gnar lang, Gnar.
Lol. Naubos na yung Kennen. Kaso ayokong headliner si Kennen sana. Tae naman yan. Biya mo na nga. Okay na yan. Kennen na lang. True damage.
Mag-headliner kang ganyan i-headliner mo na pero wag mo siya i-three star para pwede mo palitan mamaya.
Yoko. <laughs>
Wag mo rin ibenta 'to.
Yoko, man.
<clears throat> Bahala kayo, dun na nga lang tayo mananalo, ayaw mo pa.
<laughs> Oh, ma- magtiwala ka sa mga pro na kagaya. Pag lumabas si Senna, gagawin ko siyang ano, headliner.
Hmm. May three star na Yasuo.
Senna gusto kong headliner. Ikaw?
Meron three hindi, kalaban ko.
Oh?
Three star Yasuo.
Ah, ganyan oh. Ay, oo nga, no. Putik, atat na atat na yan. Ah, naka-Titan Resolve pa.
Ki.
Sakit tuloy.
<laughs> Tugtug patog, tugtug patog. Huwag kang manilip dito.
<laughs>
<laughs>
Lagyan mo ng item 'to, oh.
Mamaya, kailangan pang pro. Kay Senna ko lalagay yung Jinsu eh.
Kaya nga, bigay mo na.
Mamaya, mamaya mag-headliner na tapos kumain ng sapatos yung para sa reverso.
<chuckles>
Hindi, lalagyan ko na. After na to. Hindi dahil sinabi mo pero make sense naman. <laughs>
<chuckles> Ayaw pa, eh.
Ayaw patalo eh. Ay, i-true damage natin to. Tapos puro physical item. Aray! Nilaser ako ni Lux, Ben. Yoko na. Uy, tain yun ang daya oh. Ako, dinudurog ako ng pentakill na pumatay sa'yo kanina ng early game. Pinataba mo na. <laughs> Wala pa yung spatula ko.
Wala pa, tagal pa yun.
<laughs> Nagmamadali eh, no? Wala pa yung spatula ko. Putik. Ay, kalaban ko yung three star ano. three star Yasuo ang galit na galit. Dinurog ako, men.
Ano ba 'yan?
<laughs> Lakas na ng Senna ko eh. Yun.
Send mo na yung ano.
Teka, buuin ko. Dala, ano, isang nar na lang to eh. Oo, marami ka ng nar.
May ano ako, eh, duplicator. Send mo isa, sige.
Sure, oh, sige. Sabi mo eh.
Hmm, ta's benta mo na yung ano.
Oo nga, yabang mo. Huwag mo dikta.
Hmm.
<laughs> Ay, no.
Sino ba ise-send ko sa'yo? Senna?
Sino ba meron sa'yo? Senna. Ayun na yun nasa eh.
Senna.
Senna na lang.
Hello.
Senna yung main damager ko eh.
Hmm, buuin mo na yan, mag two star ka na.
Pangit. <laughs> Kita mo yung true damage ko, five na. Kita mo yung Kennen ko. Isa na lang yan. Pag yan, nabuo, tapos na.
Akin din.
Wala na. Pag nabuo to, tapos na. Okay, sundan pa kita, men.
Hmm. May ano pa.
Tingnan, lakas-lakas natin eh.
May Yasuo pa.
Durugin ko yun eh.
Ayun, oh.
Eh, lakas sa Senna ko, men, oh. Grabe naman yung nar na yun. Napakadaya. Cheater.
Wala pang gamit yan.
Cheater. Sa akin din, wala pang gamit eh. Bebenta ko nga ito, mami. <laughs> Uy, spatula!
Hmm.
Wala na, kukunin na yan.
Alam mo na.
Kukunin na yan. Ayun o, ayun o, ayun o. Ay, putik.
Akin yan.
Ay, ay! Huwag kang gagalaw!
Nabulag, nabulag.
<laughs> Huwag kang gagalaw! Huwag kang gagalaw!
Natang, ah.
<laughs> Putik, nakalibre tayo spatula. Yes. Hindi gumalaw. <laughs>
<chuckles>
Hindi gumalaw. Nag-A F K yata siya. <laughs> Loko, moment of victory yun, men. <clears throat>
May B F sword ka ba?
Meron, naka-reserve na yan, men.
Uy!
Naka-reserve.
Ay, ito pa boy, oh, hmm.
Ano yan? Ano yan?
Hmm, happy birthday.
Ay, putik yan. Yoko na.
Happy birthday, happy birthday 'yun, happy birthday.
Yoko na, men. Qiyana na lang hinihintay, tsaka Akali. Buo na yung buhay. <laughs> Oy, ba't ba nakikisilip ka dito?
Yung dalawa.
Uy, takting <laughs> kunat nung Mosher. Mosher, boys.
Wala, baka baka makukumpleto mo yung true damage, eh.
Makompleto ko yan, men. Kahit mag-Mosher pa yan. Mosher ten pa yan. Pag may true damage ako.
Siyempre ang galing. Ang galing ko, eh.
<laughs> Loko, lumalaban yung buy. Lumalaban yung buy. O, punta ako dyan, men.
Hala, ka na dito.
Kailangan mo ako sa buhay. <laughs>
<chuckles> Punta ka pa, eh, kaya ko naman.
Kailangan mo ako sa buhay. Anong gusto mo? Component, tips, four cost, and four gold, two, three cost.
Spatula.
Wala spatula, men. Dinadaya.
Sige, component na lang.
Component. Alam mo ba yung first augment ko?
Ano?
Kapag ka nag-lose tayo ng fifty H P, may four components ako. Eh, parang hindi mangyayari. <laughs>
Hmm, saan component? Ah.
Eh, parang hindi mangyayari.
Oo nga 'no.
Sobrang last ko kasi, hindi mangyayari.
Oo nga 'no.
Tignan mo, saglit lang, oh.
Sayang augment mo.
Saglit lang, oh. Lo.
Sayang augment mo 'yan, hindi naman tayo malo-lose dito.
Hindi, oh. Ay, pusang gala, sayang nga yung augment. Nandiyan na ako, men. Kailangan mo ako, eh.
Alam mo kung gaano kalakas si ano Nar, oh.
<laughs> Ang kunat!
Hmm, boom, ah, mm.
<laughs> Ang kunat! Grabing kunat, oh. Warmogs, tas Titan. <laughs>
Ba't pa parang gulat na gulat ka?
Fucking ingay mo naman. <laughs> Pero pag may nakuha kang... Hindi, Senna na lang. Pero pag may Qiyana, bigay mo Qiyana na lang. Ipunin mo sa gold.
Wow.
Ano. Oo, pag may nakuha ka lang. Pag wala, edi wala.
Oo naman. Wow naman.
Diyan na ako, men. Kailangan mo ako eh.
Apat na.
Takting yan, men. Di mo ba kaya yan? Ba yan? Hirap naman na may binubuhat. <laughs> Win streak na tayo. Kanina, dinudurog tayo.
Penta, dala mo ang penta si ano, Viego.
Viego, sige, akong bahala. Consider it, consider it done.
Viego o Karthus. Consider it done, 'di mo naman ina nakakalimutan mo naman lagi.
Uy, lol, lakas nung ano. Gizo, men. Talo tayo sa Gizo, men. Parang hindi ko yata kaya ito.
Gizo.
Ayun, no.
Tapat mo sa akin 'yan.
<laughs> Talo nga ako, men, oh. Men, talo ako, men.
Ay, hindi. Panalo ko kaya lang umepal yung kasama niya, men. Yabang ng puto ng loko.
Oo nga. Ay putik ang sakit ng kalaban ko.
Hina mo naman. <laughs> Feeling ko kinakabahan mga kalaban natin kasi nakita nila. Kita niyo ba yung ano?
Oo nga.
Kita niyo ba yung hanep? Grabe yung binibuild. Grabe.
Ang hanep ang hanep.
<laughs>
Hanep-hanep talaga yung hanep.
Ba yung kalaban ko? Wala naman thrill. Aanim na mahihina. Tapos natalo ko, no? Dalawa na agad yung namatay sa kanila. Ganto, ganto ba talaga tong ano, T F T? <laughs> Uy, loko, ang sakit! Loko, patay ako, men. Mario, ligtas mo ako.
Eh, oh.
Ligtas mo ako, Mario!
Wala di na abot, namatay din ako. <clears throat>
Wala, men. Rinescue siya nung ano, uy, uy. Uwi, uwi.
<laughs> Uy, uy.
Uy, uwi, uwi. Hirap pala pag nauna yung ano, no?
Ayun na.
Wala man lang. Ay, kunin mo na si ano, Kay, no?
Anong gagawin ko diyan? Mahalaga yan.
Pentakill. Ay, hindi. Oo nga, hindi pala pentacles yan. Wala, walang kwenta yung mga ano. Kunin ko na lang si Ziggs. Baka may kumuha pa eh. <laughs> Ah, kukunin dapat si Shishi. Ay, Saichi.
Ligtas mo ako Z.
Sino kalaban mo? Loko, mo, masakit si Saichi eh.
Ito, hindi kaya ko
Si Saichi, seven star na eh, oh.
Kaya ko 'tong Zod.
Loko, kaya, kaya ka rin yan.
Boom, boom.
Kala mo lang kaya mo yan. Eh.
Boom, boom, ayan oh, oh. Boom. Pak, oh. Boom, pak, oh, boom, boom, pak, oh, boom, boom, pak.
Grabe naman yung Twitch niya. Ay! <laughs> Umabot! Bokoni! <laughs> Umabot! Nalungkot si Saichi.
Oh. Oh.
Nalungkot si Saichi.
Eh.
Wala nang lumalabas na sena sa akin, men. Level seven. Walang akali. Men, saan ka nakakita ng ganun? Pati ba yung mismong T F T, kinokontra na ako sobrang lakas. <laughs> O, kalaban ko si Uy Uy.
Oo, oo.
Loko, Uy Uy. Talo ako dito, men.
Ah, akin Yasuo dalawang
Save me, save me! Save me!
dalawang Yasuo kalaban. Aray ang sakit. Mm.
Ito naman yun, oh.
Oh, no.
Umabot pa.
Uy, fifty na yung buhay natin.
Oh, labas na yung mga components ko. <laughs> Actually, part part of the plan, man.
Sige nga, tingin nga.
Part of the plan.
Saan na si ayun oh, meron na.
Ito naman yun.
Nice one.
Dami <laughs> components. Hmm.
Hala
Ayaw akong bigyan ng mga kailangan ko, men. May spatula pa. Aning ko yan. Aning ko yan.
Oh my!
Sakto, lumabas na yung Senna ko, men.
Wala pa yung mga hinihintay ko.
Patay si Zod, men.
Nice.
Ay, hindi. Ito pala yung natalo natin kanina. Oh, talo tayo. Mario naman. <laughs> Oo, patay tayo.
Ala, yung tagal ng hinihintay ko, eh.
Ano ba hinihintay mo?
Oh, eto, bigay ko sa'yo artifact item, Tome of Traits, and Reforger. Dalawang four cost champion o seven gold.
Ah, uh, artifact na lang.
Artifact item, o
Artifact, artifact.
Artifact, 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 okey, okey, okey.
Ano to? Nako, Death's Dance. G G, sirs. Yasuo na yan agad.
Send ko na 'to sa'yo si ano si Ekko.
Sino? Sige, go.
Ah, buuin mo na 'yan.
Send mo na yan. Walang kwentang yan.
Ayun, oh, may pang true damage ka na, oh. Magpa-level ka na.
Kailangan ko pa level na isa eh. Kaso walang Akali man lang, men. Wala kwenta. Palitan ko na na si Ziggs ng Ekko. Para true damage din yung mapalit kaysa si Ziggs walang kwenta. O kaya Yasuo ipapalit ko. Doon, laki ng advantage. Laging three star si Senna. <laughs> Oo.
Talaga naging three star na?
Ayan na ako, men.
Nice.
Ang magsasalba sa buhay natin, men. Sige, durugin mo yan. Si Uy Uy. Durugin mo si Uy Uy.
Si Uy Uy pala 'to, eh.
Spatula, remover, Tome of Traits, completed.
Spatula siyempre.
Spatula. Spatula. Putik yan, Ben.
Ano, Pentakill. Pentakill.
<laughs>
<laughs>
Tige ah.
Pentakill.
Kaya minsan, ano eh. <laughs> Ito ko na nga to si Ziggs na walang kwenta. Ayan na, Akali, men. Wow! Rascal Glove. Kiana na lang, men. Papalevel na ako.
Palitan mo 'to, oh. Ipon ka pampalit dito, oh.
Wag, punk yan. Tsaka ano.
Ah, punk, ah, sabagay sige.
Oh, kay Twitch. Pampareroll yan. Tingnan mo paano ako mananalo dito. Raras. Oh, patay agad ang Akali niya.
<laughs>
<laughs> Lol, lakas ko, men. Nakita ko. Ay, manood ka. Tao ito. Hindi kita papanoorin. Andiyan na ako, men.
Wait lang concern din ako concern din ako sa ano ko, eh.
Andiyan na ako, men. Andiyan na ako, men. Andiyan na ako, men. Huwag kang mag-alala. Gusto mo, punta pa ako sa gitna. Extra damage. Extra true damage. O, patay na si Hidatel, men. Hidatel!
<laughs>
Hidatel. Ang layo na sa pangalan. <clears throat> Walang Kiana, men. Mukhang paasahin lang ako. Kunin ko na to si ano. Sino kayang kunin ko? Rapid fire, oh. Ay, ay, Akali!
Ayun oh, may ano, oh.
Tayong yan, oh.
Akali! Uy, 'di ko nakuha.
Hindi.
Rapid fire sakto rin kasi na yan, ano, let's go! Um, hmm, hmm, papaasahin, uy, nakuha!
Ako yun, ako yun.
Kaya nga, nakuha mo.
Hindi, bigay ko sa'yo.
Sa'yo nga yun, Akali.
Ay, ano ba yun? Ah, nalito na ako.
True damage yan.
Oo nga.
Bunga lang. <laughs>
<laughs> Kalaban ko si Zod, men. Lakas na nung Edgelord niya. Uy, durog yata ako, men. Lakas na nung Edgelord niya. Durog yata siya, men. <laughs> Ano ginagawa? Ay, pusong gulo ata.
<scoffs> Ano ba yan, ba't may umaano sa gilid?
Yabang. Hindi na ako pinapunta. <laughs>
Ba't may bumibilog sa gilid, ano yun?
Wala na, three star na yung echo ko, men. Uy, abot ako sa dragon.
Nice, gamitin mo naman 'to, oh, baka naman.
Ay, oo nga. Ano ba gusto mo?
Yan ang problema sa atin, eh, tanong ka ng tanong di ka naman
<laughs> Hindi mo lang sinasabi ko. Ano sabi mo? Wag na sinar.
Lo pentakill nga sabi ko pentakill, eh.
Ah, pentail. Sige, sige. Bigay ita.
Sino ba yung mga pentakill, si Viego, si Karthus, si ano, si Yorick.
Okay. Bigay kita ano? Olaf. Bigay kita Olaf, men. Akong bahala sa Olaf mo. Buuin kay Olaf mo.
Sige, sige. Sige, sige.
<laughs>
Aray durog ako.
Akong bahala dyan, men. Wait for me.
Ah, ay umabot, umabot, umabot.
Umabot. Sanggala. Sino ba yan? Chizu?
Pero talo ka rin.
Di yan, men. Takting yan. <laughs> Ay, talo! <laughs> Echo! Mabuhay ka, Echo. Kuna to. Isa lang, isa lang item.
Kunat niya, ah.
Do, matatalo yata tayo nitong mga kalaban nating mahihina.
Hindi yan, ibubuhos ko yan sa susunod. Ba't naman ako kakabahan?
Ito yung kalaban mo ngayon, si Chizu, no? Loon, sakit niya. Lakas ng Edgelord niya. Lakas ng Edgelord niya, men. Loon, lakas ng Edgelord niya. Pati nung Yasungab, oh. Oy, sungab! <laughs> Ay, talo, will. <laughs> Will. Dalawa na lang to, Mario. Kaya mo ba? Ay, ang dami pa niya na.
Oo naman.
Hindi ko kaya, men.
Ay putek may ano pala.
May Sona boy.
May Sona, mga tier five na siya.
Qiyana na lang ako eh. Ano nga sa'yo? <laughs> Gusto mo Zac, men? O hindi.
Sige pwede, send mo na yan.
Send ko na.
O hindi, pa two star mo na muna.
Ah, sige. Buti sinabi mo, muntik ko na magamit. Kailangan ko B F sword, men. B F sword lang. Kaso mukhang wala na. Hindi na. Hindi na kaya B F sword.
Eto meron pang i may isang ikot pa, oh.
Hindi, ano na yun. Complete item na yun.
Para O oo, pero may ano pa rin yan, may chance pa rin na hindi pa buo.
Ay, ganun ba?
Oo, yung iba.
Oh. Strong.
Sakto yan.
Strong. Lakas ng zona niya, oh.
Let's go! Oo, 'di umabot.
Tae. Bawian ah.
'Di yan kaya. Titiwala lang.
Oh, Viego, men. Gusto mo Viego?
Sige, sige send mo yan.
Viego na lang. Sige. Let's go, Biegs.
Oo.
B F sword or Qiyana lang, men. Takta may Qiyana yung kalaban, oh. Kinuha. Ba't siya? Ang dami niyang Kia. Ah, level nine siya, men. Ako level eight. Lugi sa level.
Karthus, ay wala pala. 'Di naabot ng five round.
Uy, talo ko, men. Ang lakas ng kalaban ko. Uy, lakas na ito, ah. Sino to? Si Chizu? Natalo ako, men. We're dead. Ay, panalo pala ako. <laughs> Kaso isa na lang. <laughs> Kaya pa ba? Hitter ko yung Twitch. Twitch! Twitch!
Go Twitch, kaya ni Twitch yan.
Ay, namatay. <laughs> Tinal tinalbugan.
Patay.
Ay, kaya na, oh. Lakas ang yabang ang putik. Di mo lang ako pinabuo ng true damage.
Oo naman. 'Di na kailangan. Oh, Yorick, akin Yorick, akin yun.
Wala, walang Qiyana. Wala talaga, men. Ayaw ibigay sa akin, men. Sige, sa'yo na si Yorick.
Ay hindi, hindi, ito yung kukunin ko Karthus.
Sige. Magano na lang ako. Ito na ako.
Dalawang Karthus na lang.
Malas naman. Di ko man na nabuo yung true damage. O, isa na lang, oh. Sobrang pangit. Pwede ba magano dito? Ay, try ko nga itong Reforger. Baka sakali, no, men? Sa tingin mo? Oo, try ko na to.
Ako na bahala diyan.
Puti kayo hindi lumabas. <laughs> Sparring gloves din. Yorick ang putik. Wala. Wala kwenta. Rolls are not at the at its finest, men.
Loko, durog na. <laughs> Durog na yung kalaban. Di ko man lang nabuo. Nanalo tayo. Di ko man lang nabuo. Ay, may isa pa to. May isa pa to. May isa pa to.
May isa pa, may isa pa. Ay tae kala Talo na pala kalaban, ano ba naman 'yan.
Di pa.
Nagseseryoso pa man din ako.
Papatalo ako. Oy, papatalo kayo. <laughs> Ayaw, patalo. Ay, may isa pa. May isa pa.
May ano ka ba, may Qiyana ka na, wala pa?
Wala pa, men. Gusto ko mabuo.
At eto, 'to, 'to, 'to.
Amin na, amin na. Bigay mo yan. Pag di mo binigay yan, putik yan.
Ayan na.
Ayan na! <laughs> Wala na, men. Tatayo na lang ako dito. Dito na lang ako sa gitna.
Oh, tignan mo yung gamit ko.
Saan ka ba? Yabang ng cactus mo.
Ayun oh.
<laughs> Grabe yung cactus, oh. Three star.
Siyempre.
<laughs> Ang lupit mo naman, swerte mo. Takting yan. Takting cactus yan. Loko, wala, wala.
Iyak yan.
G G na pala tong kalaban natin. Wala na. Kahit walang gamit yung Qiyana ko, wala. G G na. Tayo mo ako dyan ha. Pa-picture ako. Okay, yabang. Ubus agad daw.
Ayan na.
Ubus agad.
Ubos agad oh.
Wala, yabang na ito. <laughs> Huwag ka na dito. <laughs> Huwag ka na dito.
Ubos agad.
<laughs>
<chuckles> Binagsakan na ag agad lahat, eh.
Takting. Nagka-critical yung cactus. G G. Sakit ng cactus mo ah. Paano mo nagawa yung pampro?
Binagsakan, eh.
Sabi siguro ng kalaban.
Nagbibilang pa lang tumiti agad, nag-S S agad, nagbibilang pa lang.